Nabanggit ko kanina kay Doc Manny, with regards to dun sa bata na merong sakit na biliary atresia. Uh, kasalukuyan po, nandito po ngayon yung bata, kasama niya ang kanyang nanay. At alam ko po na ito po isa-isa nang lumapit sa atin at uh, humihingi ng tulong. Kung pahintulutan niyo po, uh, baka pwede natin pagsalitain kahit yung magulang po para lang maipaliwanag yung sakit ng bata.
Hello po, magandang hapon po sa inyong lahat. Uh, ako po pala yung mother po ni Arbiel. Si Arbiel po ay eight months old. Nung two months po siya ay na-diagnose po siya na may biliary atresia o sakit po sa atay. Uh, siya po ay nag, uh, nag, uh, na, nagkaroon po siya ng upo, unang operasyon po sa Philippine Medical Center sa Quezon City, kung saan po inopera po siya ng Kasai procedure po na tinatawag. Na yung pong Kasai procedure is fifty-fifty successful, fifty-fifty is failed. Nakipagsapalaran po ako bilang isang nanay na ipa-opera po yung anak ko sa gustuhan ko pong madugtungan po yung buhay niya. Kasi pag nag-success po yun, aabot po ng two to three years bago po siya ma-liver transplant. Pero talagang ang sagot po doon sa sakit ng anak ko ay liver transplant lang po, wala na pong ibang medication. Pero kasi nga po, pina-opera namin siya sa kagustuhang makaipon po kami ng mas matagal kung magsasucess po yung operation po niya. Three months po siyang inobserve. Two months po siya nung na-opera, three months. After three months, six months po siya noon. Uh, magsi six months, doon na po kami tinapat ng doktor na kailangan na po namin lumikom po ng pera para po sa kanyang pampaliver transplant. At yung halaga ng pera po na yon ay dalawang milyong piso po. At ito po ay gaganapin sa bansang India. Marami po kaming napagtanungan na mga kakilala, mga kung wala po ba dito sa Pilipinas, para mas mapadali po yung pagpapa-opera kasi hindi na po kami lalayo. Meron pong tinatawag na hospital sa Manila, yung The Medical City, T M C. Yun po ay, nagtanong po kami kung magkano po. Yun po ay inaabot po ng five to seven million po dito sa Pilipinas. Uh, yun po mga doktor po niya sa P C M C, sabi po ilalapit kami sa PASLIT program. Pero sa dami po ng ganitong may batang sakit po ngayon sa Manila, hindi po nila alam kung may pipila po nila ng mas mabilis po yung anak ko. Kasi ang kailangan po ng anak ko, one year, kailangan madala na po siya sa India. Kaya po, mula po nung sinabi, tinapat kami ng doktor po niya na kailangan niya ng ma-liver transplant, passport po dito, yung pong mga kailangan pong papel, talagang inaasikaso po namin kasi sabi po nung aming coordinator, pag may tulong, tutulong kami. Pa, mas mapabilis yung pag-alis nyo kung kompleto na lahat yung papers nyo na aalis. Kaya po mula po noon, Fundraising po ang ginagawa po namin, mug for a cause, t-shirt for a cause, raffle for a cause, egg for a cause, merienda for a cause, para po sa anak ko. Lahat na po ng kaya naming lapitan, nilalapitan po namin. Masakit po sa akin na marinig ko sa ibang tao na hindi ko kaya ipagamot yung anak ko, na hindi ko matutugtungan yung buhay niya. Kasi tinatanong ko yung sarili ko na ako ba yung nagkulang bilang isang ina? Kung bakit nagkaganito yung anak ko? Pero sabi po ng doktor, hindi mo yan kasalanan kasi wala pang makakasagot kung saan galing yung sakit na yan. Kaya po sabi ko nung sa sarili ko, gagawin ko yung lahat para matugtungan po yung buhay niya. Masabi ko na nagawa ko po lahat na wala akong pagsisisihan sa bandang huli. Kaya po nagpapasalamat po ako kay Konsihal Kent na siya po yung una kong na, na-follow po sa Facebook. Ganon din po kay Sir Carlo, nakahapon ko lang po kachat, sabi niya, pumunta ka dito sa opisina, nakataon nga naman po no meron po kayong session po ngayon. Kaya po nagpapasalamat po ako sa paglapit po namin sa inyong tanggapan, na napansin po nila kami. Kasi po talagang ngayon po ay inaasahan po namin na makakaalis na po kami sa susunod na buwan. Kasi po talagang sinabi ko na po sa coordinator namin na ito na po yung hawak kong funds, ma'am. Kung kailangan po makaalis kami, aalis na po talaga kami kasi magsasyam na buwan na po yung anak ko. Sabi niya, dun po sa operation po kasi niya one point six ang kailangan po namin. Ngayon po, sasabihin ko po lahat para alam niyo po, meron po kaming nasalihan dalawang foundation. Na-process na po yung isa. Sa one point six po, ang kulang na lang po namin ay six hundred fifty thousand. Yung six hundred fifty thousand na po yun, may fundraising po kami na five hundred thousand na yung pong naipon po namin sa pagpa-fundraising. Ngayon sabi po nung aming coordinator, five hundred na lang makakaalis ka na. Sabi niya, huwag kang mag-alala, ilalapit kita kay Tulfo para sagutin niya yung airfare po tsaka yung accommodation po namin. Nakapila kami, nakapila na po kami ngayong March kay Tulfo. Kaya ang sabi po niya, asikasuhin mo, kung magleles yung airfare mo tsaka yung accommodation mo, three hundred thousand na lang makakaalis ka na, makakaalis na yung anak mo, maooperahan na siya. Kaya po ngayon talagang doble kayod po kami, doble hingi po ng tulong para po yung three hundred thousand na kakulangan dun sa pagpa-opera po sa anak ko ay makuha po namin. Naghahanap na rin po kami ng mga mautangan para po talagang masabi ko sa sarili ko na wala akong pagsisisihan na kahit anong mangyari sa laban ng anak ko, naibigay ko po yung bilang isang magulang, yung karapat-dapat para po sa kanya na hindi ko pagsisisihan sa bandang huli. Na ibigay ko po, kung, kung tutuusin yung buhay ko, kung kaya ko lang ibigay sa kanya, yung buhay ko na lang po sana. Kaya lang po, hindi naman po pwede. Kaya humihingi po ako ng tulong na kahit na anong tulong Lang po, makadagdag lang po sa pondo po ng aking anak. Hindi ko lang po hinihingi ng buo. Kahit magkano lang po, mabawasan lang po yung kakulangan po sa kanyang pondo para po makaalis na po kami. Maraming maraming salamat po.
Salamat po.
Baka pwede po na yung isa pong magulang.
Magandang hapon po sa kay Bay, sa Makonsyal.
Sige po, magpakilala lang po kayo, saka po yung kung ano po yung sakit ng inyong baby at yung pangangailangan niyo po.
Yung baby ko po, hindi ko po alam kung ano sakit niya eh. Na-admit na rin po siya sa Cabanatuan. Bali, twenty days po kami. Pabalik-balik na po kami na ospital pero hindi po makita kung ano sakit niya. Tapos po yun, tiyan po. Wala naman po available dito sa Nueva Ecija na endoscopy na pwede sa size niya. Kaya po yung pinalabas na lang din po kami.
Ano pong pangalan niyo? Taga saan po kayo?
Taga-Bunol po, Jovelyn Tukib po. Four months na po yung baby ko, magpa five months na po. Pero ang timbang niya po, two point five lang.
Madam Chair, uh, katulad nga po ng sabi ko kanina, uh, ito po yung dapat na isa sa pinagtutuunan natin ng pansin. Meron po tayong mga bagay na nagagawa, katulad na lang po ang pag-celebrate natin ng piyesta, na tayo ay gumagamit ng pondo ng ating munisipyo upang masaya, mapasaya natin ang ating mga kababayan. Pero this time po, kako nga, ako po'y umaapil uh, to the August body and to the presiding officer na sana po'y gumawa tayo ng resolusyon na mabigyan po natin ng importansya o bigyan natin ng kahit papanong tulong na manggagaling po sa ating munisipyo. Sapagkat uh, narinig niyo naman po yung ating yung magulang ng mga bata. Kahit sino naman po sa atin, siguro napakasakit po na makita ang anak natin na merong uh, karamdaman na hindi natin malaman kung paano o kung saan kukunin yung papagamot. At nandyan na rin po yung radyo natin. Ako, kami po ay nananawagan na tulungan niyo po, sana po ipakalat niyo yung mga ganitong balita upang sa ganun makatulong po dun sa mga uh, pamilya ng masasabi natin na labis na nangangailangan. Kaya to the presiding officer, to the August body, uh, sana po ay uh, aproban natin ang isang resolusyon na sa tingin niyo po ay sapat at kaya nating ibigay. Let's say, maglagay po tayo ng kung kaya ba nating ibigay ng fifty thousand, twenty thousand na manggagaling po sa kaban ng bayan ng Guimba. Upang sa ganun po, ito po ay maidagdag dun sa kanilang uh, nililikom na pondo. Hanggang saan po ba yung kaya nating ibigay na medical assistance sa katulad na ganong mga sakit o treatment?
Opo.
Sige po. Ah, yung mga cases po na ganito, katulad po si ma'am, nagpunta na po siya kanina sa office at sina- in-endorse na rin po actually ni Mayor kasi nagpunta siya doon. Ang sabi po nga ni Mayor, yung the maximum that we can provide for the needs, the medical needs. So ngayon po kasi, ah, sa D S W D naman, we can always ah, adjust po yung ating ano, depending on the recommendation of the social worker. So ang existing po talaga for the medical assistance is five thousand. So that's the ano maximum. Nonetheless po, uh, the amount that will be recommended will depend on the assessment of or the professional judgment of the social worker. So upon seeing this uh, uh, ano po situation na nakita naman po natin, and even you, na-witness nyo naman po yung gravity nung, nung cases nila, we can always recommend po uh, until yung amount na twenty thousand. Pero this is this uh, particular amount is uh, yung mga, syempre case-to-case basis po ito. Uh, yun po, yung, yung pinaka-maximum natin ay twenty thousand. Pero wag po kayo mag-aalala kasi uh, hindi naman po mag-i-stop yung pagtulong natin sa kanila dun sa amount na to because we do referrals naman. Like for example po, available po yung referral natin sa, sa ano, sa Kapitolyo. And kayo po na mga opisyal can help us uh, na ilapit po siya para po makuha naman yung maximum amount that the gover-, the governor uh, Umali can provide also. Kasi I believe hanggang one hundred thousand kaya po nila kasi meron naman po silang pondo sa, sa Malasakit, di ba? Malasakit Center. Yun naman po yung pwede nating pagpuntahan sa kanila kasi kung cases po ng mga bata, they can go to the Children's National Hospital. At ito po ay isang public hospital naman na may Malasakit Center. So, marami po tayong pwedeng i-ref-, uh, gawin na referral sa kanila at mabilisan naman po yun, magagawa naman po ng paraan.
Ma'am, ah,
Pero right now po, ang pwede nating ibigay ay maximum of twenty thousand for both twenty twenty po.
twenty. Opo.
Tagta twenty po sila.
Ah, yun nga po kasi kung gagawa ho ang, ng resolusyon ng S B, ah, balak ko sana namin ilagay yung amount. So, okay lang po ba na ilagay natin yung twenty thousand? Kung yun po yung maximum na sinasabi nyo, each. Tama po. Bawat po, bawat isa po. Ah,
And kayo din po, uh, you have the, syempre you have the authority po to, to add naman po. Kasi sabi ko nga po sa inyo, ang M S W D O naman can always adjust depending on the recommendation and professional judgment of the social worker. So kung tutulungan niyo po ako at uh, i-agree at pukpukan niyo po, we can always extend naman po from that amount, much, much ano, higher pa naman po.
sa madali salita, Ma'am Lala, kung ang S B sabihin namin fifty thousand ang bigay sa kanila, pwede ho.
Pwede ba yan?
Meron naman po tayong ano, pondo, ba't naman pagkakait natin, di ba?
Ayun po, salamat po.
Kasi po, we can always justify naman. Kaya lang po, ito pong pinapakiusap ko ha, kasi live po ito. Case-to-case basis po tayo lagi kasi baka mamaya po, dumulog naman sila sa M S na bakit napagbigyan yung iba, ba't yung iba hindi naman.
Opo.
Magkakaroon po tayo ng problema doon.
Opo, opo.
Pero ito po ay special cases at case-to-case basis naman. So, pwede naman po natin pagbigyan.
Opo, maunawaan naman po siguro ng ating mga kababayan dahil uh, ito naman po talagang special case, lalong-lalo na yung dadalhin pa ng India. At si ate na hindi alam, hindi pa ma-diagnose kung ano talagang sakit ng anak. So, pagkunan na lang po natin kung magkano talagang uh, pwede nating i-suggest na ibigay sa bawat uh, isa.
Pero, ah, pero Sir Kent, ah, for the information din po ng, ng S V, yun pong ooperahan sa India, may sponsor po siya.
Opo.
So, meron na po, I think, yung family ay meron na po mag-i-sponsor, even yung pagpunta po nila sa India ay sponsored naman.
Opo, kasi katulad nga po nung sabi ni ate, talagang may kulang pa silang nasa five hundred thousand. Ang sa atin naman, kung makapagbibigay tayo ng kaunting uh, pandagdag, eh, malaking dagok po, o kumbaga malaking ginhawa sa pamilya yung mabigyan natin sila ng tulong. At yun po, Ma'am Lala, uh, gaano po katagal ang proseso nito? Para, kasi meron po atang timeline, katulad yung dadalhin sa India, dadalhin na po ata next month. So, gaano po katagal ang proseso natin pagdating sa pagbibigay ng assistance pagka ganyan po mga special cases?
Yun pong mga idinudulog naman sa opisina ay one week, ah, ano po eh, ah, weekly basis naman po kami. Kunyari, katulad po si ma'am, nagpunta na siya kanina. So definitely po, mai-include na po siya sa voucher for next week.
Opo.
So parang ang timeline natin pag mga yan, seven working days, we can already process yung papel.
Ayun po, opo.
Again po, ah, makikiusap po ako kasi live naman po tayo. This is a special case po, ano. Baka po mamaya ay mareklamo kami sa opisina na bakit ang maximum lang talaga ay twenty thousand po talaga. But, uh, nonetheless, dahil po ini, i-, ini-present po ito sa inyo po, with your permission po, Madam Chair, ay hinihingi ko din po na pukpukan niyo po ito as one of my attachment doon po sa papel para hindi naman po tayo ma-question ni C O A bakit itong case na to ay ano.
Opo.
Pero justifiable naman po siya kaya wala po tayong problema.
Yes po.
Thank you po.
Salamat po, Ma'am Lala. Opo.
Um, sa August body po, baka pwede pong mag-meeting muna tayo sa conferences. Maraming salamat po. Recess po muna five minutes.